Hello guys! Bakit po ba na-on hold ang atin pong sahod? Ano po ba yung mga reasons bakit po na-on hold ang atin pong mga sahod? So guys, isa pong reason po ay dahil po hindi po natin na-meet ang atin pong, uh, na-meet po ang minimum threshold, kaya na-on hold po yan. So pagka na-reach nga po natin yung minimum threshold, so like for example, yung ilalagay nyo po na payout method nyo po is PayPal. Na PayPal is pwedeng pwede na nga po kayong may withdraw or ma-payout po yung sahod nyo po ng twenty-five dollars. Okay, so sabihin nga po natin na yung sinahod nyo po, yung na-earn nyo po sa buwan po ng August, like for example guys, ten dollars lang po yung naipon nyo po na earnings nyo po by in the month of August. So ibig sabihin guys, ma-on hold po yan. Kasi hindi nyo nga po na-meet yung uh, twenty-five dollar minimum threshold. Iba August po yon. And then, uh, by the month of September, ayan, naka-earn po ulit kayo ng ten dollars. So from uh, August po to September, bala yung naipon nyo po is twenty dollars. So which is, hindi nyo pa rin po na-meet yung, uh, uh, yung minimum threshold. So ibig sabihin, ma-on hold pa rin po ang inyo pong uh, sahod po. So ibig sabihin, hindi nyo pa rin po siya mape-pay out. And then another na naman po next month po. So by the month of October na naman po, at yan na nga po guys, naka-earn po kayo, nakaipon po kayo ng five dollars. Ayan, so a total of twenty-five kasi mag-a-accumulate po yan guys, okay? Wala kayo dapat ikabahala doon kasi mag, uh, maiipon po yun. Mag-a-accumulate po yun hanggang nga po sa ma-meet you po yung pong minimum threshold po na twenty-five U S D ay tsaka lang po kayo mape-pay out. So kumbaga no, from, uh, from August to September, nakaipon na nga po kayo, which is three months po yun. Ayan, so magpa-process na po yan. Magiging process na po yung ang inyo pong sahod. Hindi na po siya on hold kasi na-meet nyo na nga po guys yung minimum threshold. So pagka nga, take note guys, dapat po PayPal po dapat yung iniliga, inilagay nyo po na payout method. So meron din pong kung wala po kayong PayPal, meron din pong another option, so which is the bank transfer. Ito po guys yung local uh, bank po natin diyan po sa Pilipinas. Okay, so uh, kasi guys before, dalawa lang po yung pagpipilian. At ngayon nga po guys, ayan po, so tatlo na po yung options po natin. Ang bank transfer, ang, ang, ang wire transfer, at saka yung pong uh, PayPal. So yung bank transfer nga po guys, yung naidagdag. So which is, ito nga po guys, yung mga local bank. Ayan po, yung mga bangko po dyan po sa Pilipinas. At napakaganda nga po ito kung ito po yung ginamit po natin na pinili po natin ito pong bank transfer as a payout method. Pero guys, check nyo lang po ang inyo pong payout settings kung na-implement na rin po sa inyo, kung available na rin po sa inyo. Okay? So, uh, ang kagandahan po kasi dito guys, bank transfer. So, Earn a minimum of only twenty-five U S D and get paid in your local currency. It will take two to three days for the money to reach your accounts, your account once one set. So, bale, mare-receive nga po natin ang atin pong sahod after po mas credit or masend po doon po sa ating bangko within two to three business days. So guys, ganun po siya kadali. So napakaganda po nga, nga po itong gamitin, ito pong bank transfer guys na uh, so kung nag-i-struggle nga po tayo, na kung nahihirapan po tayo na um, uh, ipunin yung uh, ipon po natin ng one hundred, ayan po, ng one hundred U S D, ay eto na lang po guys, bank transfer po yung ilagay po natin. Or pwede naman po doon po sa uh, PayPal. Ano po ba yung mga local currency? Ano po yung mga bangko na meron po dito? I-click lang po natin ito para malaman po natin yung pong mga accredited po na mga bangko. Ito nga po guys, bank name. So ito nga po guys, ito pong First Valley Bank, Bank of the Philippines, uh, Philippine Island, First Allied Bank, Bank, ayan yung mga Allied Bank, ayan Allied uh, Savings Banks, ayan, so Amex. Ito po guys, Banco de Oro, ayan, Bangkok Bank, Bank of Commerce, Bank of Makati, Bank of Tokyo, ayun guys, China Bank, Citibank, Citibank Savings, City Estate Savings. Guys, ito po yung mga, ayan, so ang dami po guys na pagpipilian, okay? So Land Bank, meron din po dito. Ayan, so Philippine National Bank, P N B guys, meron po dito. Ayan, so guys, napakadami po, Union Bank, ayan. So eto po guys, yung mga bangko po na, eto po yung mga local currency sa Pilipinas. Okay, so uh, yun po guys, yung uh, yun po yung isang reason po bakit po uh, na-on hold po ang atin pong sahod. So, kahit ano pong product po yan, kahit sa in-stream, kahit sa in-stream ads po galing yan. Ayan, sa stars, sa reels, sa ads on reels, sa live ads, sa subscriptions, or kahit ano man pong product yan guys. So uh, unless guys na, na, na on hold po ang atin pong sahod, it's because po meron pong uh, problema po sa atin pong account. I mean po sa atin pong uh, payout information na inilagay. So maaari po na mali po yung mga linalagay-lagay po natin na uh, details po natin sa atin pong payout information, yung hindi po tugma, like for sa pangalan or sa bangko po nilagay nyo po, or sa or sa uh, or sa tax information po. So maaari po guys na iyon po yung mga reasons, no, kung bakit po na-on hold po ang atin pong sahod. Yun lang po, at uh, I hope po na malinaw po sa atin. At kung meron lang po kayo katanungan, ayan, so mag, uh, mag-comment lang po kayo dito po sa baba. At huwag nyo nga po guys kalimutan na yan, pa-support po, pa-follow po, pa-subscribe, at pa-share na rin po ito pong uh, video po na ito. Uh, thanks for watching guys, and God bless us all. Bye-bye!